Hello, so kanina natutunan mo na paano mag-post. Ngayon, dapat mong matutunan paano kumausap ng tao, paano sumagot sa how, paano mag-invite. So dapat 'di ba mag-comment sila or mag-message sila sa'yo diretso. Doon sa mga post mo, ang gagawin mo, pag nag-how, sabihan mo silang PM me, PM me, para mamaya pag nasa outbox mo na or nasa request, mag-reply ka na lang. Ngayon ito, ihanda mo na yung pangsagot mo sa how. Pero una kasi, ang tinatanong ko muna, need mo na extra income? Inaantay ko silang mag-message or mag-reply bago ko pinapasa yung maiksi lang na complan, maiksing babasahin kasi ayaw nila ng madaming binabasa. Pero madami akong pinapasang picture ng pera, picture ng proof, picture na talagang kumita ako dito. Para yung interest nilang magbasa or manood ng video na ipapasa ko is nandoon. Maya't maya nagpapadala ako ng picture ng pera, picture ng proof. Ito kinita ko na to kay AHMORA. Tapos kung ano yung mga magagandang rason ba't ko nagustuhan si AHMORA. No minimum payout dito. One day process dito ha. Sinasabi ko na Sunday ako nag-request, Monday kuha ko na agad ang pera or yung commission ko. Pwede mong kunin sa Palawan, kung may GCash ka, may bank account ka, may Cebuana ka, yun. Ito yung mga proof ko kako. Baka magustuhan mo, aralin mo. Kasi baka ito din ang makatulong sa'yo ngayong wala kang kinikita.